Mga kapatid, nais ko lang pong uh, sagutin itong follow-up question na nanggaling po kay Ramon Tukiad Senior Basahin po natin. Yung Hudyo na di naniniwala kay Kristo, Antikristo ba sila? So bago po natin bigyan po ito ng kasagutan at mailinaw po natin sa pamagitan ng kasulatan, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para manotify ka sa mga bagong upload natin. Ngayon, mabalik po tayo sa ating pong pag-aaral ng uh, salita ng Diyos dahil may ganitong mga tanong na kung saan ay alamin natin sa kasulatan, meron bang mga Hudyo na hindi naniniwala kay Kristo? Matatawag ba natin sila ay mga Antikristo? So ganito po yan para maintindihan natin yung salitang Antikristo. Ano ba yung Antikristo? Basahin natin sa kasulatan para magkaroon tayo ng tamang unawa. Ang sabi dito sa mga sulat ni Juan, basahin po natin, Unang Juan chapter four verse one. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa banal na Espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila, sapagkat marami ng huwad at sinungaling na propetang nagkalat sa mundo. Ituloy po natin sa verse two. Sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang Espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos, kung kinikilala nila na si Hesukristo'y naging tao, ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng Espiritu ng Antikristo. Narinig ninyo na darating na ang Antikristo at naririto na nga sa mundo. Ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad at sinungaling na propeta. Dahil ang Espiritung nasa inyo ay higit na makapangyarihan kaysa kay Satanas na siyang naghahari ngayon sa mga makamundo. Ito ang mga huwad at sinungaling na propeta, makamundo. Kaya ang mga bagay ng mundo ang kanilang itinuturo at nakikinig sa kanila ang mga makamundo. Ngunit tayo naman ay sa Diyos. Ang mga kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa mga itinuturo natin. Ngunit ang mga hindi kumikilala sa Diyos ay hindi nakikinig sa atin. Sa ganyong paraan natin makikilala kung sino ang nangangaral ng mula sa espiritu ng katotohanan o sa espiritu ng kasinungalingan. Ngayon, dahil dito sa tanong mo, meron tayong mapapansin na yung salitang Antikristo, ano ho, Ito pala ay mga mangangaral. Ito po ay mga propeta. Ito yung sinasabing sila'y sugo mula sa Diyos. Pero hindi pala. So, ibig sabihin, hindi pala sugo ng Diyos ay ang tawag sa kanila ay mga antikristo. Ngayon, bigyan natin ng linaw. Kung babalikan po natin itong ating pinag-aaralan, balikan natin yung verse one para magbigay diin at pagkaunawa sa ating binasa. So ito ay chapter four, ano ho, sa unang Juan. Binasa natin yung verse one hanggang six. So doon po nasasakop yung pangungusap para malaman natin yung mga hindi naniniwala ay mga antikristo. Ibig sabihin, yung tanong mo na hindi naniniwala, pero dito sa ating binasa, ang mga antikristo po ay mga nangangaral, nagtuturo ng maling aral. Kaya dito, tayo pong mga nakikinig, binibigyan po tayo o binabalaanan tayo, pinapalalahanan tayo ni, ni Juan. Muli natin basahin para tayo mga nakikinig ay hindi madaya o hindi tayo mailigaw ng mga antikristo. Kaya ito ang sabi at paalala ni Juan. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. So malinaw po dito, ano ho, yung salitang mga taong nangangaral. Ano po? Nangangaral po sila. Na ang ipinapangaral daw nila ay mula sa Banal na Espiritu. Kaya tandaan po natin, ang mga aral at turo ay sa ating Panginoong Kristo pa rin po manggagaling. Hindi po manggagaling sa Banal na Espiritu. Kaya sinasabi dito, ano po, mag-ingat daw tayo. Huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabing ang pinapangaral nila ay sa Banal na Espiritu. Ang sabi dito, sa halip alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang mga itinuturo nila. So galing po sa Diyos ang itinuturo. Kaya alamin natin nga, baka sabihin ng iba, nilalapastangan daw ang Banal na Espiritu. Kaya nga po, hindi manggagaling sa Banal na Espiritu yung mga aral turo. Kung babasahin din natin sa mga sulat ni Juan, siya din po ang magpapaliwanag sa atin. Sa sixteen thirteen, ito po ang paliwanag ni Juan, ni Apostol Juan, para maintindihan natin na hindi talaga manggagaling sa Banal na Espiritu yung mga aral at turo. Basahin natin ito. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. So ang Banal na Espiritu nagtuturo ng katotohanan, tumutulong para maintindihan natin yung mga kasulatan. Kung itutuloy pa natin dito, ang ituturo ng Banal na Espiritu ay hindi galing sa Kanya. So malinaw po.
Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu yung mga turo. Ang sabi dito, no? Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Ang tanong, saan po manggagaling? Ito po ang sagot. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. So malinaw po. Yung sasabihin lang po ng Banal na Espiritu kung anong narinig niya. Ang sasabihin lang po ng Banal na Espiritu kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag. Ibig sabihin, nagpapahayag ang Banal na Espiritu, ibig sabihin, ang ipinapahayag po ng Banal na Espiritu ay nagmula sa ating Panginoong Jesucristo. Ang ipapahayag po ng Banal na Espiritu ay magmumula sa ating Panginoong Jesucristo. So, hindi po tayo magkakamali, malinaw po ang sinasabi ng kasulatan. Yung Banal na Espiritu ay walang aral na magmumula sa Kanya. Malinaw po. Ang aral ay manggagaling sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang sinasabi po dito, ano ho, ngayon po mga kapatid, para wala tayong pagdududa sa Banal na Espiritu, no ho, sapagkat ang tungkulin po ng Banal na Espiritu ay tagatulong lang po para ipaalala yung mga bagay na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi po dito sa mga sulat pa rin ni Juan, ito yung paliwanag, ano po, hindi ako magpapaliwanag, kundi ito yung nakasulat ang ating uunawain. Sabi dito sa mga sulat ni Juan, pero kapag nakaalis na ako, ang sabi ni Jesus, ang tagatulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. So yun po, ang tungkulin po ng Banal na Espiritu, magpaalala. Malinaw po, ang ipapaalala yung mga aral at turo na sinabi ng ating Panginoong Hesus. Malinaw po ba? Kung babalikan po natin itong unang Juan chapter four verse one, mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi ang ipinapangaral nila'y mula sa Banal na Espiritu. Nakita po ninyo? Unawain niyo talatang ito, no? Huwag kayong maniniwala. Tapos nangangaral daw sila, yung kanilang ipinapangaral ay mula daw sa Banal na Espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila. Alam niyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, bibigyan ko kayo ng halimbawa, katulad po nitong mga picture na ipapakita po ko sa inyo na kung saan ay na, na spirit of slain, ano? Slain of the spirit, na kung saan kapag nilay hands ka ng mga mangangaral ito o mga pastor, na kung saan ay magkakaroon kayo ng ganitong pagkakataon na magtutumbahan. So hindi po ganyan yung uh, nai-slain sa spirit, no? Hindi po mga ganitong mga bagay ang makikita ninyo sa inyong uh, pagtitipon.
Ang napuspos ng Santong Espiritu may karunungan, may kaunawaan. Bigyan ko ng example na kung saan ay maunawaan po ninyo. Ang napupuspos ng Espiritu may karunungan, hindi natutumba, hindi matutulog. Yan po ang mga maling aral. Hindi yan aral ni Kristo. Kaya nga kung babalikan po natin yung uh, unang Juan chapter four verse one, muli nating basahin. Ito po, no, para maintindihan lang po ninyo. Kaya inuulit-ulit ko para maintindihan ninyo ang kasulatan. Ang sabi dito, mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Ang tanong, ito bang nakikita ninyo? Mula ba yan sa Banal na Espiritu? Lahat bang na napuspos ng Banal na Espiritu, ganyan ba? Di ba? Hindi po nagkakaganyan ang mga napuspos ng Banal na Espiritu na kung saan ay natutumba at natutulog. Hindi po ganyan. Ito pa isa, nang sinasabi nyo kapag nilay hands, ang mangyayari ay may mga ganito pang pangyayari. Nakita po ninyo? Maling-maling aral po ang mga ganyang ginagawa sa inyong pagtitipon. Ganito po yan. Ang napuspos po ng Banal na Espiritu, bibigyan ng karunungan. Alamin natin sa mga apostol kung paano sila napuspos. Basahin natin. Mga kapatid, ito po para maintindihan natin, ang napuspos ng Banal na Espiritu ay hindi yung natutumba, ano ho? Kundi magkakaroon ka ng karunungan. Basahin natin sa mga Gawa six seven. Kaya patuloy na kumalat ang salita ng Diyos. Marami pang mga taga Jerusalem ang naging tagasunod ni Jesus at marami ring pari ang sumampalataya sa Kanya. Pinagkalooban ng Diyos si Esteban ng pambihirang kapangyarihan, kaya maraming himala at mga kamanghamanghang ginawa niya ang nasaksihan ng mga tao. Pero hindi nila kayang talunin si Esteban dahil binigyan siya ng karunungan ng Banal na Espiritu. So binibigyan po ng karunungan ng Banal na Espiritu. Hindi para pag kayo nilay hands, ayan, nagtutumbahan, matutulog. Ano po yun? Yan po yung mga aral na hindi galing kay Kristo. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, kung may mga ngaral sa inyong mga pastor at pinapupunta kayo sa unahan para i-slain, para matumba, yan ang sinasabi dito sa mga sulat ni Juan na ang sinasabi na nila daw ay galing daw sa Banal na Espiritu ang tinuturo nila. Muli natin basahin ito, no? Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Katulad po nito, mula ba sa Banal na Espiritu ang mga bagay na yan, nagtutumbahan? So, ibig sabihin, iyan ay hindi aral ni Kristo.
Ang karunungang mula sa Banal na Espiritu'y nagsasabi ng katotohanan. Malinaw po ba? Nakita po ninyo. So alamin natin. Ibig sabihin mula sa Diyos. Ano ba ang Banal na Espiritu? Kaya nga wala po tayong mababasang Diyos Espiritu Santo. Wala pong ganun, kundi word na o salitang Banal na Espiritu. So yun lang po ang salitang yon. Kaya alamin natin, ang mga aral turo ay manggagaling lang daw sa Diyos. So aalamin po natin, ano ho? So dito natin makikita sa mga sulat pa rin po ni Juan. Ibig sabihin po, hindi tayo kumukuha ng ibang paliwanag, laging naka sa mga sulat ni Juan. Kaya pupuntahan po natin yung Juan seven seventeen. Ito ang sinasabi po at paliwanag na mula sa Diyos. Basahin natin. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. So malinaw po, galing ang mga turo galing sa Diyos. Malinaw po dito sa nakasulat. Ayun po, may highlight. O sa akin lang. So malinaw po, dahil ang ating Panginoon Kristo ang nagsasalita dito. Kung babalikan natin ang verse sixteen, puntahan natin ang verse sixteen para malaman natin na si Kristo ang nagsasalita dito, para malaman natin manggagaling sa Diyos Ama at kay Kristo. Basahin natin ang verse sixteen. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, hindi galing sa akin ang mga itinuturo ko, kundi sa nagsugo sa akin. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. So ibig sabihin dito sa verse six, hindi lang kay Kristo po manggagaling ang mga aral at turo. Uulitin ko po itong verse sixteen, baka hindi nyo naiintindihan at naunawaan. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, hindi galing sa akin ang mga itinuturo ko, kundi sa nagsugo sa akin. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Ibig sabihin po, hindi lang sa ating Panginoon Kristo, kundi sa Ama. Yan ang ating paniniwalaan, itong mga aral turo. Ngayon, itutuloy lang po natin sa verse eighteen para maipakita natin yung pagpapakumbaba ng ating Panginoon Kristo. Ano po? Dito sa verse eighteen, basahin natin. Ang nagtuturo ng mula sa sarili niyang karunungan ay naghahangad lang na papurihan siya. Ngunit ang naghahangad na papurihan ang nagsugo sa kanya ay tapat at hindi sinungaling. Nakita po ninyo na kung saan isinugo si Kristo, ang ating Panginoon Kristo, dito sa mundo para ipahayag yung katotohanan na narinig sa Ama.
Kaya yung mga aral at turo manggagaling sa Ama at sa Anak. Kaya nga sinabi ito ng ating Panginoong Hesus Kristo, ang nagtuturo na ng mula sa sarili niyang karunungan ay naghahangad lang ng papurihan siya. Pero ang gusto ng ating Panginoong Hesus Kristo, ang mapapurihan yung nagsugo sa kanya, di ba't ang Ama? Kaya malinaw po dito sa verse seventeen, ang mga aral at turo ay nagmumula sa Diyos Ama at kay Kristo lang po. Malinaw po ba? Kaya kung babalikan po natin itong uh, Unang Juan chapter four verse one na kung saan ay magmumula sa Ama at sa Anak yung mga aral at turo. Ibig sabihin po dito sa ating binasa, no? Kung unawain po natin itong ating binabasa, ang sabi po dito, mga minamahal, mga kapatid ko sa pananampalataya, unawaan natin po ito. Huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila'y mula sa Banal na Espiritu. Kaya mag-ingat po kayo. Kaya lahat na nangangaral, pag sinasabi nila ay galing daw sa Banal na Espiritu, huwag kayong maniwala. Dapat po, ang sabi dito, sa halip alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila. Nagsimula ba talaga sa Diyos ang mga aral turo? Kaya malinaw ang sinasabi dito sa Juan seven seventeen, malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. So malinaw po, manggagaling sa Diyos, sa Ama, at kay Hesus Kristo. So malinaw po. So ngayon, naunawaan po ba ninyo? Kaya itong uh, Antikristo, malalaman natin sa susunod na talata sa verse two. Sa ganitong paraan, malalaman kung ang espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos. Tandaan po ninyo, kailangan talaga sa isang mangangaral, ang kanilang inaaral galing sa Diyos Ama at kay Kristo lang. Walang kanino man. Kaya malinaw dito, ano, sa verse two, sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang espiritung sumasa kanila ay mula sa Diyos, kung kinikilala nila na si Hesus Kristo ay naging tao, ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Ito po ay itinuturo sa atin ng mga apostol para paniwalaan natin. Kaya ang sinasabi pa rin ng Juan, kung mananampalataya tayo, magmumula sa Diyos at sa ating Panginoong Hesus Kristo. Basahin muli natin, no, para maintindihan ninyo. Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala rin kayo sa akin. Yung salita pong magtiwala, sumampalataya, basahin natin. Huwag magulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya kayo sa akin. So malinaw po ang ating pinag-aaralan, ang hindi kumikilala sa Ama at sa Anak ay mga antikristo po yun. Amen?
Ito pa, isunod natin yung uh, verse three. Ano po? Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng Espiritu ng Antikristo. Narinig ninyo na darating na ang Antikristo at narito na nga sa mundo. Ibig sabihin po, malinaw po na kung saan yung hindi raw kumikilala na si Jesus ay naging tao. Yung mga nangangaral nagtuturo, mga Antikristo pala yun. Isinugo yun ng Antikristo. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng Espiritu ng Antikristo. So malinaw po ang mga isinusugo dito yung mga sumusunod sa paraan ng Diablo o ni Satanas. Kasi po yung Antikristo na sinasabi dito, ah, kasi po ang kahulugan ng Antikristo, kalaban ni Hesu Kristo. Ibig sabihin, sino ba ang kalaban ni Kristo? Di ba si Satanas? So si Satanas nagsusugo. Doon sa mga sugong iyon, nagsasabi ng kasinungalingan. Kaya sila po yung mga Antikristo rin po na sinugo ng Antikristo. Hindi sila nagsasabi ng totoo. Kaya po kung may nagtuturo sa inyo na iisa lang ang Diyos, kung may nagtuturo na tatlong Diyos, di ba? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, hindi po ganun ang pananampalataya natin. Malinaw po ang ating pananampalataya ay nakabase sa Juan fourteen one. Ano po? Ayan po yung mababasa natin. Sabi ni Jesus, kasi po si Jesus po nagsasabi diyan. Kaya dapat paniwalaan natin na tayo po'y sumampalataya sa Ama at sa Anak. Malinaw po. At dito naman po sa ating pinag-aaralan na, na verse three, ito po yung mga sugo na kung saan sila po yung mga Antikristo. Ano po? Ngayon, yung Hudyo na di naniniwala kay Kristo, tandaan po ninyo, yung mga hindi naniniwala, wala pong problema. Dahil po kapag naturuan yan, maniniwala yan. Ang problema, kung sila'y naturuan ng mga maling aral, aral ng Antikristo, yun po ang sinasabing mga Antikristo. Hindi naniniwala na si Kristo po ay naging tao. Kung babalikan po natin yung verse two, sa ganitong paraan ninyo malalaman kung ang espiritong sumasa kanila ay mula sa Diyos. Kung kinikilala nila na si Hesukristo ay naging tao, ang Diyos mismo ang nagsugo sa kanila. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos, kundi ng Espiritu ng Antikristo. So malinaw po, mga sugo, yung mga nangangaral ng kasinungalingan, yun po ang mga Antikristo. At yung makikinig, ano ho, yung makikinig sa ganitong mga aral ng mga Antikristo, nakikiisa sila at sila din po ay magiging Antikristo kasi yung napakinggan nila, yun din ang ituturo nila. Kaya din, nahawaan sila ng mga espiritong manlilinlang. Amen? At magiging Antikristo na rin po sila kung iyon ang kanilang ituturo at ipapangaral na tatanggapin ng mga makamundong mga mangangaral na ito. Ililinaw pa natin ano, para mas maganda. Puntahan naman natin yung verse four. Ngunit mga anak ko, kayo'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na sinungaling na propeta, dahil ang espiritong nasa inyo ay higit na makapangyarihan kay kay Satanas, na siyang naghahari ngayon sa mga makamundo. Ito ang mga huwad at sinungaling na propeta makamundo. Kaya ang mga bagay ng mundo ang kanilang itinuturo at nakikinig sa kanila ang mga makamundo. So, ganun po yun. Kaya magiging antikristo ka rin kung makikinig ka sa mga nangangaral ng kasinungalingan na kalaban ni Kristo. Yun po ang mga antikristo. At kung ikaw naman po ay makikinig, mga antikristo ka rin. So yung ibang mga Hudyo na sinasabi mo, kung hindi rin sila maniwala at makikinig sa aral ni Kristo, magiging antikristo rin po sila. So dapat dito, mga tao, hindi lang po Hudyo ang madadamay, pati yung mga hindi Hudyo, kung sila'y makikinig sa mga nangangaral ng kasinungalingan ng Antikristo. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Nawa po'y nagbigay ng liwanag sa inyong kaisipan yung mga uh, salitang ating pinag-aralan patungkol Ramon na kung saan yung Hudyo na di naniniwala kay Kristo, Antikristo ba? So ibig sabihin, yung mga nangangaral, mga Antikristo po yun. Pero kung makikinig tayo sa mga aral nila, magiging kaisa ka rin, magiging Antikristo ka rin. Kasi kung ano yung sinabi nila, paniniwalaan mo, yun din ang sasabihin mo sa iba, kaya magiging mangangaral ka rin, kaya magiging Antikristo ka rin. Kaya kailangan, dapat ang malaman natin yung mga aral at turo mula sa Diyos. Amen? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway naliwanagan tayong muli. Kaya please like and subscribe to our channel, God's Word, Read Scriptures. Ibalik natin sa Diyos Ama ang kapurihan, kapangyarihan at kadakilaan, maging sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Hanggang sa muli. Amen.